Pansin nyo ba? Yung mga mayayaman, yung mga milyonaryo, di ka nila i-judge kung mag-start ka ng business, di ka nila i-judge kung mag-ipon ka, magsisipag ka, mag-grind ka para yumaman. Kahit ang diskarte mo basta maayos, di ka nila i-judge. Susuportahan ka pa nila. Tuturuan ka pa nila kung ano talaga yung mga best way. Yung mga bodybuilder sa gym, yung mga talagang ang gaganda na ng katawan, yung mga taon na nagbubuhat sa gym. Di ka nila i-judge kung one day papasok ka sa gym, payat na payat ka ba o ang taba-taba mo pa. Di ka nila i-judge. Tuturuan ka pa nila kung ano yung mga dapat at hindi mo dapat gawin. O yung mga magagaling na talaga sa basketball, sa sports. Yung mga magagaling na sa mga ganong larangan. Di ka nila i-judge kung nag-uumpisa ka pa lang na hindi mo kaya yan. Pagtatawanan ka, mukha ka daw tanga. It's always those person na wala naman talagang nararating ang mas marami pang nasasabi. Pansin nyo? Kamag-anak nyo, mga tao sa paligid nyo, minsan kaibigan nyo. Sila pa yung maraming nasasabi. Yung mga wala naman talagang nagawa. Yung puro kahol lang. Bakit ganun, no? Sila pa yung malalakas bumoses na akala mo meron talagang napatunayan. Na akala mo meron talagang narating. Na akala mo meron talagang nagawa. Pero wala naman. Tapos sila pa yung malalakas ang loob na sabihin na di mo kaya yan. Putya, wala kang mararating dyan. Eto na lang gawin mo kaysa magganyan ka. Ah, kung ako sa'yo, hindi ko gagawin yan eh kasi hindi ko naman kaya yan eh. Di ba? Laging yung mga taong wala naman talagang bilang, sila pa yung malalakas kumahol. Sila pa yung mas maraming nasasabi. Mas maraming nasasabing negatibo na akala mo naman sila talaga may tira. Wala naman. Di ba? Pansinin niyo bakit yung mga mayayaman, yung mga milyonaryo. For example, si Chinkee Tan. Mayaman na yun. Kung tutusin, dapat wala na siyang pakialam sa inyo kasi sino ba kayo? Di naman niya kayo kaano-ano, hindi niya nga kayo kilala eh. Di naman niya kilala kung sino yung mga libo-libong nagko-comment sa mga videos niya. Pero anong ginagawa niya? Tinuturuan kayo mag-grow. Sinusuportahan kayo sa kung anong ideas meron kayo. Kasi alam niya yung hirap. Pinagdaanan niya din at gusto niyang mag-grow kayo. Hindi lang yun, kahit yung mga taong nakarating na sa mga gusto nilang marating. Pinagdadamot ba nila yung kaalaman para marating mo rin yung mga narating nila? Hindi. Laging yung mga putang inang wala naman talagang nagawa. Sila yung laging may nasasabi. Na akala mo may ambag sa buhay mo. Pansin nyo? May nagtitrigger ba sa isip nyo na may kilala akong ganito eh? Malamang sa malamang talaga baka may kilala kang ganyan. Kasi napakaraming ganyan. Sa 100 taong kilala mo, halos dadalawa lang yung susuporta sa'yo. The rest, hihilahin ka pababa. Di ba? O bago ang lahat, 60K Ipon Challenge, nagtitinda po ako. Baka gusto niyo pong bumili, galing to kay Chinkee Tan. <laughs> Ayan o, dahil dito sa 60K Ipon Challenge, nakapagpagawa na ako ng kusina, nakakatuwa naman. Isa to sa isang dapat mo matutunan, mag-ipon. Mura lang to, 100 pesos, dalawa na, yun lang. Thank you.